Hello, what's up mga kaburnik? Mag-iwan na naman tayo ng bakas dito sa malapit sa boundary ng San Antonio at saka Raniag. Dito yan mga kaburnik. Tignan nyo na lang.
San Antonio na to.
Ay, San Antonio na ba to? Ayan mga kaburnik, yung papasok sa San Antonio. Dito yung papunta ng Raniag. Ito mga kaburnik, hanapin nyo na lang dito. Saan ba pwedeng ilagay? Dito na lang. Dito mga kaburnik, dito ko lalagay sa mga bato. Dito. Dito ko siya lalagay. Siyempre, pera yan. Dapat takpan natin. Yan mga kaburnik. Hanapin nyo na lang dito guys. Tapos, pa-comment na lang guys yung mga makakakuha. Comment nyo na lang sa comment section kung taga saan kayo at kung nakuha nyo talaga yung pera. Yun lang. Tsaka nga pala mga kaburnik, paki ano na lang yung page ko. Paki like and follow na lang. Salamat. Bye bye.